Pagkatapos ay kinontrol niya ang isang makulay na kamao at akmang susuntukan si Jade Face Venerable, ngunit biglang kinuha ang isang peras mula sa kanyang palad. Dahil tinuruan mo ang aking mga susunod na henerasyon, hahalikan ko kayo ng isang peras. Si Jade Face Venerable, isang kilalang tao, ay hindi pa nakaranas ng ganoong kahihiyan. Gayunpaman, kinailangan niyang lunukan ang kanyang pagmamataas sa harap ng makapangyarihang taong ito. Bigla, namula ang matandang mukha ni Wen Baiyu, hindi ito peras, kundi 1,000 taong gulang na banal na gamot na matagal ko nang hinahanap, ang Golden Snake Coil Fruit. Isang piraso lang ay makakapagdagdag ng 1,000 taon ng buhay. Libo-libong taon na siyang naghahanap ngunit hindi pa nakakahanap. Nagbahagi lang ako ng kaalaman sa iyong mga sumunod na henerasyon, hindi mo na kailangan akong pasalamatan ng ganoong kalaking halaga. Ngunit habang sinasabi ito, siya ay taos puso at desperadong ngumunguya sa pagkain kahit na nahihiya siya. Itinuro ni Chen Zuan ang basket ng mga labanos sa tabi niya. Marami akong walang kwentang bagay. Kung walang kakain, masisira ang mga ito. Lumaki ang mga mata ni Wen Baiyu sa gulat at pagkatapos ay mahigpit na niyakap ang hita ni Chen Zuan, anuman ang kanyang imahe. Magsisilbi akong alalay mo. Kahit pa ako ang iyong anak, handa akong gamitin ang buong buhay ko upang suportahan ka. Natahimik si Chen Zuan. Kung hindi ipinagbawal ng sistema ang direktang pagkilos, hindi ako kukuha ng matandang lalaki na tulad mo bilang aking alalay. Gayunpaman, ngayon ang panahon na kailangan niya ng isang tao na magpapatakbo ng mga errands. Samantala, sa kabilang banda, litong-lito si Chen Daorang, ang inapo ni Chen Zuan. Bilang pinuno ng pamilyang Chen, nagdasal siya sa patriarka na tulungan ang kanyang pamilya habang tinitingnan ang Zuan token na iniwan sa kanya ng patriarka. Sana nandito pa ang patriarka. Bigla, nagkaroon ng kulog sa kalangitan, at agad na naglabas ng nakasisilaw na puting ilaw ang token. Kikilos muli ang patriarka ng pamilyang Chen. 100,000 taon na ang nakakaraan, iniwan niya ang Zuan token sa kanyang mga inapo at sinabing kung makakatagpo sila ng mga paghihirap sa hinaharap, maaari silang pumunta sa Nine Deaths and One Life Realm upang hanapin siya. 100,000 taon na ang lumipas. Sa pinakasilangang bahagi ng Hongmeng Continent, ang pamilyang Chen, na nahirapan, ay hindi na maunlad. Si Chen Daorang, ang pinuno ng pamilya, ay patuloy ding inilalayo ng akademya.
Ang iba ay nakakakuha ng mataas na kalidad na mga mapagkukunan, ngunit siya ay araw-araw lang kumakain ng pinakamasamang pagkain. Sa kasamaang palad, ipinamamahagi ng akademya ang mga mapagkukunan batay sa merito. Bagamat si Chen Daorang ay kinaiinggitan ng maraming tao dahil sa kanyang likas na thunder body, makitid ang kanyang mga meridian, at hindi niya kayang sumipsip ng espiritual na enerhiya. Bilang resulta, naging basura siya sa paningin ng lahat, at ang kanyang paglilinang ay nasa pinakamababa sa akademya. Nang araw na iyon, ilang piraso lamang ng pinakamasamang prutas ang natanggap ni Chen Daorang. Ang kapatid na babae na nanguna sa ranggo ng akademya ay naglabas ng kanyang sariling Nimbus Chicken Leg upang ibigay kay Chen Daorang, ngunit tinukso siya ng lahat dahil sa pagsasamantala sa kanyang kapatid. Si Yeyamo, ang pangalawa sa ranggo sa White Deer Academy, ay nilate pa siya. Ikaw na walang kwenta, ibalik mo ang espiritual na pagkain kay Kai Er. Tingnan mo, ang duwag mo. Maging ang iyong mga kapatid ay nakatanggap ng gabay mula kay Senior Wen. Ang iyong nakababatang kapatid ay nanguna sa akademya, habang ang nakatatandang kapatid ay nasa huli. Mas mabuti pang sumuko sa akademya tulad ng pamilya ko na Ye, upang makakuha ka ng magandang mga mapagkukunan sa pag-eensayo sa halip na lokohin tulad ng iyong kapatid na babae na nakakakuha lamang ng maliit na chicken leg sa kabila ng pagiging una sa ranggo. Hindi na natiis ni kapatid na Kai Er at akmang bubunot na ng kanyang espada. Yeyamo, tumahimik ka, ginagawa iyon ng aking kapatid para sa kanilang pamilya. Sa sandaling ito, pumasok si Chen Daorang at pinigilan ang kanyang nakababatang kapatid, sinabing, huwag kang gumamit ng karahasan. Tayo ay isang malaking pamilya at dapat tayong gumamit ng paraan ng isang ginoo upang lutisin ang mga hindi pagkakaunawaan. Ito ang naging sanhi ng pagtawa ng lahat. Nananaginip ka pa rin siguro. Sa tingin mo ba ay umiral ang pamilyang Chen 100,000 taon na ang nakakaraan? Maaari mo akong insultuhan, ngunit huwag mo akong sisihin kung maging bastos ako kung insultuhan mo ang aking pamilya. Tumaas ang tingin ni Yeyamo at tumawa. Chen Family Pig, ano ang gusto mong gawin para maging bastos? Pinigilan siya ni Chen Daorang sa pamamagitan ng pagsaksak ng pera sa kanyang bibig. Ang amoy ay biglang naging hindi matitiis, habang ang baho ay bumabalot sa hangin. Bagamat may espiritual na kapangyarihan ang bagay na ito, ang amoy nito ay talagang parang tae.
Habang nagsusuka si Yayamo, mabilis na kinuha ni Chen Daorang ang kanyang mga mapagkukunan at tumakas, iniiwan ang bakuran upang bilangin ang kanyang nakuhang yaman at planuhin na ibigay ang mga ito sa kanyang kapatid. Tiyak na makakagawa siya ng malaking pag-unlad sa kanyang paglilinang muli. Sa pagtingin sa rebulto sa harap niya, naisip ni Chen Daorang ang tagapagtatag ng akademya, si Wen, na lumikha ng akademya na may layunin na magbigay ng pantay na pagkakataon para sa lahat upang magsanay at makinabang ang mga tao. Gayunpaman, pagkaraan ng 10 taon, ang akademya ay sinasakop ng bagong punong guro. Upang makakuha ng mga mapagkukunan sa pagsasanay, kailangan ng isang tao na pumirma ng kasunduan sa akademya at maging miyembro, na tinanggihan ni Chen Daorang dahil mangangahulugan ito ng katapusan ng kanyang pamilya. Ito ang naging dahilan kung bakit target ang kanyang pamilya at tinawag na walang kwenta. Sa kasamaang palad, nasayang ang talento ng kanyang kapatid. Tiningnan niya ang utos ng karakter na Zuan na ipinasa mula sa patriarka sa kanyang kamay. Kung naroon pa ang patriarka, sana ay dominado nila ang akademya at pinangunahan ang pamilyang Chen sa mundo. Sa sandaling ito, ang mahirap na pamilyang Chen ay biglang nakatanggap ng hindi inaasahang bisita, na lumabas na kasalukuyang dekano ng White Deer Academy, si Bai Dungrang. Ito ay isang kasunduan na kusang loob na pinirmahan ng iyong kapatid, si Chen Kaier, 10 araw pagkatapos, kung mananalo siya sa kompetisyon sa pagpapatala, magiging miyembro na siya ng akademya mula noon. Pagkatapos noon, hindi na kailangan pang sumunod ang iyong pamilyang Chen sa akademya ngunit maaari pa ring tamasahin ang masaganang mapagkukunan nito. Pagsasakripisyo ng isang babae para sa pag-asa ng buong angkan, hindi ba iyon isang magandang deal? Gayunpaman, may sariling balak ang dekano. Gusto niyang gamitin ang pagkakakilanlan ni Chen Kaier bilang inapo ni Wen at palawakin ang kanyang impluwensya sa pangalan ni Wen, pagkatapos ay kumita mula dito. Lumapit si Chen Daorang sa kanyang kapatid na may madilim na mukha, na nagpapangiti sa kanya kung paano niya nasayang ang talento nito sa loob ng maraming taon upang mapanatili ang tinatawag na dignidad ng kanilang pamilya. Kasalanan ko na hindi ako yumuko para sa tinatawag na dignidad ng ating pamilya at nasayang ang iyong malaking talento. Patawad, kapatid, sabi niya. Pagkatapos ay pumunta siya sa eskultura ni Wen Baiyo at naglagay ng mga handog sa harap nito. Taos pusong sinabi sa utos na token na iniwan ng patriarka, sinabi mong maaaring humingi ng tulong ang pamilya sa iyo sa panahon ng krisis. Ngayon na ang ating pamilya ay bumababa, at malapit na nating mawala maging ang aking kapatid, maaari mo ba kaming tulungan? Bigla, ang utos na token ng patriarka ay nagningning ng asul, na sinundan ng isang kidlat na direktang tumama kay Chen Daorang.
Ikaw na irresponsableng patriarka, sinabi mong lumapit sa iyo sa panahon ng krisis, ngunit ngayon ay gumagamit ka ng kidlat upang tamaan ako. Tingnan mo kung paano ko kakainin ang iyong mga handog at gagamitin ang aking ihi upang gisingin ka. Samantala, nakatanggap si Wen Baiyu ng mga tagubilin mula kay Chen Xuan at nagkataong nagteleport doon. Umuulan, bulong niya, bagamat galit na galit siya. Ngunit sa huli, siya ay inapo ni Chen Xuan. Sobrang takot si Wen na wala siyang magawa. Pagkatapos, inihagis niya si Chen Daorang gamit ang isang kamay. Agad, lumipad sila ng isang araw at isang gabi upang makarating sa bulwagan ni Chen Xuan. Nasa loob ang iyong patriarka. Sumama ka sa akin, sabi niya. Nagulat at natuwa si Chen Daorang. Nagawa pala ng aking patriarka. At nagtatrabaho pa siya sa ilalim ni Wen. Sabik siyang lumakad sa kailaliman ng palasyo. Ngunit sa susunod na segundo, natigilan siya sa kanyang nakita. Hindi ba't ang pulubing iyon na natutulog sa tambak ng basura ay ang patriarka ng pamilyang Chen? Talaga bang napasama siya sa pagbabantay ng pinto para kay Wen? Mukha siyang hamak at nakakadismaya. Bigla, may kakaibang ingay na nagmula sa likod ng tambak ng basura ng patriarka, at lumitaw ang isang malaking ibon. Agad na natakot si Chen Daorang. Naku, paano ba natutulog ang aking patriarka sa tabi ng demonyong hayop na ito? Nakilala niya ito bilang ang makapangyarihang Purple Dark Ming Sparrow. Mabilis siyang nakiusap kay Wen na iligtas ang kanyang patriarka. Ngunit sa susunod na segundo, lumuhod si Wen. Ano ang nangyayari? Natakot din ba si Wen sa ibon? Pagkatapos, nagsalita ang Purple Dark Ming Sparrow. Dinala ni Little Wen ang iyong junior dito. Tumayo ka, Master. Ang eksenang ito ay nagtanong kay Chen Daorang sa buong buhay niya. Bakit parehong si Wen at ang ibon ay tinatawag ang kanyang patriarka na Master? Sa pagkakita sa kanilang magalang na pag-uugali, sa wakas ay naniwala si Chen Daorang na ang kanyang patriarka ay tunay ng kanilang master. Paano ito posible? Nananaginip ba siya? Sa sandaling iyon, lumipad si Luo Qingchen na may hawak na baka. Agad niyang hinugasan ang mukha ng patriarka ng isang putik, nagpapasalamat sa pagbibigay sa kanya ng Battle Garb Emperor Scripture at ang tulong ng itim. Ngayon ay muling umuusbong ang sekta, utos ng patriarka kay Little Luo na magluto. Ang eksenang ito ay lalong nagpatuliro kay Chen Daorang. Ang kanyang patriarka ay talagang nagbibigay sa kanya ng ganoong mga mahalagang bagay. Tila walang hanggan ang pagkabukas palad ng patriarka. Bilang direktang kamag-anak, hindi niya mapigil ang isipin na ito ay isang pagkakataong ipinadala ng langit. Sa pag-iisip nito, mabilis na yumukod si Chen Daorang sa patriarka.
Inakala niya na hangga't padalhan siya ng patriarka ng ilang mga demonic beast na antas ng emperador o kung ano paman, malulutas ang problema. Ngunit agad na nakita ni Chen Zuan ang kanyang mga iniisip. Napakasama niyang pamahalaan ang pamilya, ngunit gusto pa ring makakuha ng gantimpala. Dapat siyang parusahan muna. Bahagyang ikanaway ni Chen Zuan ang kanyang kamay, at sa isang hampas na iyon, agad na nawasak ang paglilinang at battle garb ni Chen Daorang. Wala na siyang silbi, at ngayon ay tunay na siyang naging basura. Masakit na hinawakan ni Chen Daorang ang kanyang dibdib at hindi maintindihan kung bakit ginawa ito ng patriarka. Diretsahang sinabi ng patriarka, "Sinira ko lang ang iyong battle garb at paglilinang. Ngunit ang aking battle garb at paglilinang ay nasa antas na ng basura. Kung nawasak ang mga ito, ano ang pagkakaiba ko sa isang tumpok ng putik?" Sinabi ng patriarka na hindi pa tapos ang parusa. Nababasa ako ng mga libro tungkol sa alchemy kamakailan. Mananatili ka rito at magiging aking cauldron boy. Kailangan mong magsunog ng apoy para sa akin sa loob ng 10 araw hanggang kalahating buwan. Huwag mo nang isiping umalis. Sa pagkarinig nito, nataranta si Chen Daorang. May martial arts contest ang nakababatang kapatid ko sa loob ng 10 araw. Kailangan kong bumalik kaagad. Ngunit biglang naging mabagsik ang patriarka, wala kang karapatang tumanggi. Mula ngayon, kailangan mong sundin ako. Susunugan mo ng maayos ang pagan, at hahayaan kitang bumalik, o magkakaroon ka lamang ng isang patay na dulo. Walang magawa, kinailangan ni Chen Daorang na kagatin ang bala at lumuhod upang magpasalamat. Siya ang aking sariling patriarka. Bakit siya ganoon kalupit sa sarili niyang mga miyembro ng pamilya? Wala man lang akong nakuha na benepisyo. Ngayon, pakiramdam ko ay mamamatay na ako.